Magandang gabi mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Antok na ako. Naalimpungatan na nga ako mga idol. <clears throat> Kaninang hapon, itong hapunan, nag-prepare ako ng chapsuy, bumili ako nung gayat-gayat na pan-chapsuy. Ano, ilang timbang ba nun? Ganun ba kadami yun? Basta labis pa sa aming mag-aama, no? Pero hindi na kaming tatlo, hindi na kami kumain ng kanin, ano, pure chapsuy na lang. Nilagyan ko siya ng, sinamahan ko siya ng itlog. Saka yun, napapahilig ako sa kabute. Pero yung kabute, yung ano tawag doon sa kabuting yon, cultured, yung tanim, yan. Iba-ibang variety. Nasasarapan ako, okay sa akin. Pero naghalo ako ng seasoning. Ano, naglagay ako ng seasoning. Konti lang. Pang ano lang, pangpalasa lang. Siyempre, siguro naman kahit papaano matatabunan yung seasoning ng nutrition ng gulay. Ang daming gulay eh. Pure gulay. Tapos nag-ano ako, pakulo ako ng ano, yung anong tawag doon, yung pinaka-ribs nung ano, yung buto-buto ng ano, ng manok. Ano, ganun kasi binibili ko eh. Ang ano ko doon, makakuha ng sabaw, yung lasa ng sabaw ng buto-buto. Yan. Kahit sa baboy, ganun na rin yung binibili ko. Hindi na ako bumibili ng pork chop, liempo, hindi na. Hindi naman ano, puro taba yun. Ang binibili ko yung buto talaga na may halo na kaunting laman. Ano, kaunting laman para makakuha ng sapat na nutrition din. Yan. Tapos ngayon, na alimpungatan niya ako, namamahinga ako, naidlip na naman ako, yun yung sinasabi ko eh. Kapag kapagod ka, Nanonood ka ng TV, nakasandal ka doon sa mga unan mo, minsan makakalimutan mo na lang nakatulog ka na. Nalipungatan ako, nag-CR ako, nanubig, yan. At eto, pag-usapan natin mga idol, ano ba yung pangkaraniwan o ano yung kalimitang dahilan ng pag-atake ng acid reflux? Marami ang mga nagtatanong kung ano ba daw yung ano dapat iwasan nila para sa ganun makontrol nila yung pag-atake nito. Tara, samahan niyo ako dito sa ating tambayan. Yun mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. At ngayong gabi, magandang gabi po sa lahat ng mga viewers ko. Ano, kahit antok pa ako, na feel ko na maggawa ng vlog. Ano, eto, may nakahain. Saging, bangalan yan, ano, grapes, tsaka mangustin. Siyempre, hindi na nawawala yung puting pundador. Ayan. <laughs> Soya beans, ano, na gatas. Pero may mga ano, may mga alak ako dyan, oh. Meron akong Gilbey's Vodka, Fundador, Light, Jack Daniel, tsaka Alhambra. Ayan. Vodka, whiskey, brandy, whiskey, brandy. So, minsan-minsan, isang shot, dalawang shot. Pero hindi araw-araw, araw-araw yun ha. Pag napapaibig lang. Yan. Eto mga kaibigan, yung pagkukwentuhan natin. Ano ba ang dahilan? Ano yung pangkaraniwang dahilan kung bakit umaatake si GERD? Si acid reflux.
Kamayin na natin. Ako lang naman yung kakain mag-isa. Sarap. Mukbang. Maasim-asim na. Alam mo, hindi sila magkakalaban. Kasi ito, gulay. Ano, gulay yung ano, yung soya. Kaya hindi siya kalaban. Hindi katulad ng gatas na ano, na hindi naman siya gulay. Ito, okay lang silang magmix eh. Yun nga. Direct to the point tayo do sa talagang number one, pangunahin, ano, na dahilan, yung emotion. <laughs> Emotion, emotional. Siya yung pangunahin na dahilan ng pag-atake ng GERD. Ano ba yung emotion? Madaming dahilan yung emotion eh. Problema. Pag may problema ka, automatic, kalimitan, papahirapan ka ng atake ng acid reflux. Makakaramdam ka ng panghihina, makakaramdam ka ng pag-iinit. Ano? Minsan, naduduwal, at tinatamad kumain. Yun yung ano, yun yung pangkaraniwan na nararanasan ko sa mga ganung pagka may problema. Ano, stress sa trabaho. Ano, madami kang problema doon sa trabaho mo. Ano talaga, apektado. Apektado yung ating tiyan. Pati yung panghihina, may kasamang pagkahilo. Yun yung pangkaraniwan. Ano dapat natin gawin? Ano, sa actually, yung sobrang saya nga, nakaka-apekto din eh. Kaya minsan, hindi mo kailangan maging sobra-sobrang saya. Ano? Ano kailangan natin? Kontrolin. Dapat pag-aralan mo makontrol yung emotion mo. Kasi minsan yan ang dahilan ng acid reflux. Itong ganitong mga gawain natin, nakakatulong to. Kasi ito, Ito yung ano, ito yung nagko-correct. Ano, hindi naman siya gumagamot. Actually, kahit nga yung mga gamot, yan, may mga gamot tayo dito yun, oh. Pero ibang gamot, hindi siya sikmura. Sample lang yan, gamot. Ang gamot, hindi siya yung nagpapagaling. Pumipigil lang siya. Ang talaga nagpapagaling ay yung katawan natin. Ano, kaya nga kailangan natin ito mga protina, nutrient. Kasi, yan yung dahilan kung bakit lumalakas yung ating resistensya. Ano, kung bakit tumataas ang ating immunity dahil sa mga ganitong pagkain. Ito kasi yung naka-prepare talaga sa katawan natin. Yun talaga yung kilala ng katawan natin na ipinapasok sa sarili natin. Yun, hindi yung kung ano-ano mga pagkain. Tuloy kahit nga yung meat eh, may mataas lang din siyang ano, protina na minsan mas maano makuha kaysa sa mga halaman, mga gulay. Kaso madami naman yung masamang nagiging epekto, katulad ng taba ng ano, ng karne, yan. At saka yung iba pang mga ano doon sa karne. Kaya hindi din siya maganda. Kaya kaso kung mahina na yung ano mo, yung mga basura na talaga yung katawan mo, nahihirapan na yung gulay tsaka prutas. Antok ako talaga. Antok pa ako. Gusto ko lang mag-vlog. <laughs> Mag-share. Tapos konti lang din yung kinain ko kanina. Sabi ko maya-maya ako kakain. Ito nga. Ano naman. Napaidlip ako. Mukbang tayo. Ito kasi walang problema. Yung ganyang pagkain lang. Sa gabi. Kasi madali siyang digest. Ano, maya-maya wala na yan. Ilang ano lang yan. Tsaka konti lang. Katulad nung ano, ganito lang kadami din. Isang saging, ilang piraso ito na ubas. Ano.
Kasanayan ko na rin itong ano, itong mag-vlog. Hinahanap-hanap ko na. Wala ko na itulong nito sa ano, pagpapagaling ko. Ito yung naging ano ko, naging sandigan ko sa pagpapagaling. Kasi yung takot na nasa utak ko, nadadivert. Nadadivert sa pagkukwento. Since na nagsimula ako mag-vlog, ano ako noon, katatapos ko lang noon ng isang matinding atake ng gerd noon. Yun yung may Barrett. At yun, nagtuloy-tuloy. Ang unang vlog na ginawa ko noon, dahil sabi ko nga, pang-divert ko nga ng ano, ng takot ko sa sakit natin. Ano, photography. Kinahiligan ko kasi mag-photography. Nakapunta ako ng paanan ng bundok ng Halcon para mag-photoshoot. At natanggal yung takot ko. Tapos yan, ito nga, nagkukwento na ako ng mga nangyayari sa akin. Mangustin. Ano magandang epekto ng mga prutas? Yun nga, pagpataas ng immunity, ng immune system. Alam niyo kung bakit hindi ako naiinip sa vlog? Kahit kakunti nanonood sa akin. Ilan lang naman din kayo eh. Kasi yung ilan sa inyo nagko-comment, nagpapasalamat, nag-ano, nakakatulong sa pagpapagaling ko. Tsaka yung naging, ano na nga, yung sabi ko nga kanina, Ito na yung dahilan kung bakit ako gumaling eh. <clears throat> Ito na yung pan-divert ng aking takot, na wala ang takot ko dahil sa inyo. Kaya yun nga, ang payo ko sa inyo, kung ano yung kinahiligan nyo, kung saan kayo masaya, i-divert nyo dun yung utak nyo. Kung lagi kami atake, natatakot ka na sa nangyayari sa'yo, kung masaya ka sa ginagawa mo, malilimutan mo yung takot na yun. Yun yung maipapayo ko lang talaga sa inyo kasi effective sa akin. Ito yung nangyari sa akin. Ngayon, okay ako, condition ako. Ano, maayos. At nagmumukbang tayo. Sige ma, bye-bye po at thank you, thank you sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking YouTube channel.